So ayun, hi guys, it's me again, Ryan Cortez from RYDEwithRY. So ayun, samahan nyo ako, may bago tayong i-explore dito. Dito lang sa amin, hindi naman bago to, kumbaga last last month pa to eh. Bale, dito lang yan sa amin guys, sa CALOOCAN, sa may Fourth Avenue. Bale, ang pupuntahan pala natin ngayon is yung connector ng CALOOCAN to ESPAÑA. So subukan natin dumaan doon kung libre pa or may bayad na. So tara guys, samahan nyo ako sa i-explore natin daan. Let's go! So ayun guys, sobrang lapit lang niya sa amin. Bali, taga-Arpa pa kasi ako eh. So ayan na siya, ayun kung makikita nyo sa video. Connector siya ng CALOOCAN to ESPAÑA nang ganun kabilis, di ba? Less hassle na. Tsaka ito pa sabi guys sa balita daw, ang sabi from CALOOCAN to ESPAÑA, five minutes lang daw. Totoo kaya yon? So tara, subukan natin kung totoong five minutes lang talaga yon. Tsaka tanong rin natin kung libre pa umakyat. Baka mamaya pag akyat natin, tayo na may bayad na pala. Sabi kasi sa balita nung nakaraan, ano eh, one month lang daw siya libre. Tas di ko alam kung hanggang kailan siya magiging libre. Kaya ngayon ayun, subukan natin, tara. So oras pala natin ngayon guys, eleven twenty-four. Ayan, kitang kita nyo. So ito, tanong natin kay kuya. Okay na, pwede na umakyat boss. Subukan ko lang boss ha. Thank you. Woo! Sarap! Tayo na! So ito na pala yun guys. Tara, subukan natin. Sobrang saya. Mukhang wala pang ganong nadaan eh. Gawa nga ng ano. Di pa siguro nila alam or ayaw lang nila dumaan. So tara guys, subukan natin kung talagang five minutes lang dito sa CALOOCAN papuntang ESPAÑA. Bali, sisimulan ko yung timer guys pag nandun na tayo sa linya sa taas.
So ayan, dyan mag-i-start yung timer natin. Let's go! Tayo na guys, sobrang ganda dito. Ayan oh, kitang-kita nyo yung view ko, oh. Di ba? Ito pa kagandahan dito. Ako lang mag... Halos ako lang talaga dumadaan. Isipin mo oras natin, eleven thirty oh. Sarap! Tas ang maximum na takbo is one hundred. So ayan oh. Kaya tara, let's go! So subukan natin guys kung libre pa nga talaga siya or hindi na. Sheesh, ang ganda! Tingnan nyo yung ano guys, oh, yung view. Tayo na, ang sarap dumaan dito. Susulitin ko na to hanggat libre pa siguro. Ewan natin kung libre pa o hindi na. Malalaman natin yan sa kabilang dulo kung may bayad na. Kung sisingilin tayo sa toll gate. Sarap! So ayun guys, bali dapat gabi ko iba-vlog to. Kaso mas maganda siguro pag umaga para kita nyo yung buong view, di ba? So hindi ko pala alam kung saan yung kabilang dulo nito. So tara, samahan nyo akong i-explore kung saan ba yung tagusan nito. Ayun o, Espanya exit. Kaso hindi natin alam kung saan banda dun sa Espanya. Kaya ayun, samahan nyo ako guys. Ah, mukhang libre pa nga guys. Mukhang libre pa siya. Mukhang libre pa nga. Ayun oh. Sheesh! Ganda dito guys. Di ko alam kung saan part na tayo pero tara, explore natin guys.
So ayun na guys, pababa na tayo, diba? Ganun lang kabilis. Kaso hindi natin alam kung saan yung tagusan na ito. Saan nga ba? Di ko na alam kung nasaan part tayo ng Espanya guys eh. Wait lang. Alalahanin ko lang kung pamilyar sa akin tong lugar. Espanya, Lacson. Teka, saan ako? Lacson. So yun guys, naligaw na nga. Hindi na nga alam kung saan papunta to. Wait lang, wait lang. Tanong nga tayo kay kuya. Pamilyar siya na parang hindi. Hindi ko alam kung saan siya tagos eh. Boss! Pwede po magtanong, boss? Ano po labas po na ito, boss?
Ah, Maceda.
Maceda po?
Ah.
May ibabalik po ba ng Fifth Avenue po? Akit ulit sa may taas?
Eh, diyan ka na dumaan sa may Lacson. Pwede ka dyan, kakanan ka para makapunta ka ng Fifth Avenue.
Ah, dito po, akit po ulit dyan?
Ah, akit ka ba?
Opo.
Ay, bawal kasi pakaliwa dito eh. Balik ka na lang ng Margat. Balik ka doon sa binabaan mo, Margat.
Opo.
Tapos, pangalawang kanto, Quintos, lalabas ka dito.
Ah, sige po. Tas, <laughs> okay po.
Paikot lang, balikan.
Sige po, maraming maraming salamat po ah.
Sige.
So, ayun guys. Di ko alam kung ilang minutes lang yun, pero sobrang bilis guys. Diba, kita nyo naman. At ayun na nga, nali- RYDEwithRY nyo, naligaw na. Kailangan natin makabalik ng Fifth Avenue guys. Wait lang. One way. So, kanan tayo dito guys. Medyo napapamilyar na ako sa lugar dahil ayan nga, medyo ano, kabisado ko na to. So ayan, P. Margal guys, dito pala yung shop ng tropa ko dyan sa may ano, sa may Savory. So shoutout sa inyo guys, maraming maraming salamat. So ayun guys, balik tayo ng Fifth Avenue. So di ko alam kung ilang minutes yung tinahak natin doon, pero mukhang mabilis lang guys eh. Niratrat natin ng bahagya eh.
So bale ayun guys, andito tayo sa P. Margal Street. So ayun, pabalik na tayo dun sa nakikita nyo dun sa ano, video. So ang tanong, magkano kaya ang bayad siguro dyan pag once na nagpupuli, ano na siya, pa-process na talaga siya. Kung magkano ba ang bayad sa kanya patawid ng Fifth Avenue papuntang Espanya. Nang ganun lang kabilis, kasi ang sabi talaga sa balita five minutes eh. Ayun ang sabi sa balita na napanood ko, five minutes lang daw siya. Eh alam mo naman tayo, hindi tayo naniniwala basta-basta hanggat di natin nasusubukan, di ba? So ayun, sinubukan ko, na-curious ako eh. So tara, liko tayo dito, balik tayo dun. So dito kaya yon, paliko, okay dito ata. So ayun guys, tignan lang natin kung magkano siya pag ano, pag nagpa-process na talaga siya. Sa tingin ko mura lang naman, gawa nga lang na maiksi lang siya, pero okay na kung gusto mong mapales sa hassle, di ba? Hindi ka na ganun magtsatsaga na ano, na makipagsapalaran sa traffic, lalo na pag emergency ka or nagmamadali ka. So ayun guys, lipat lang natin yung point of view natin sa likod. Sheesh!